So yun mga mixing, ayan, magandang araw sa inyo mga mixing. Ayan, mayroon tayong titimplay na red mica. Ayan mga mixing sa Hyundai Accent. Ayan mga mixing. So ito yung kulay mga mixing na titimplay natin. One fourth lang yung pinapatimpla sa atin ng pintor. Ayan mga mixing. So papakita ko sa inyo yung mga kulay na pag-aalo-aloin natin guys. Ayan, para makita nyo guys. Ito guys yung pag-aalo-aloin natin. Salmon red, violet pearl, red pearl, saka white, magenta, ayan, flat adjuster. Ayan guys, yung anim na yan guys ang paghalo-haloin natin para maging ganitong kulay guys. Ayan, yung kulay na yan guys. So tara mga mixing, sa mga hindi pa pala nakapalo sa akin, pakipalo nyo naman po at paki-like and share naman ang ating mga video. So tara, timplay na natin guys. Magmikos-mix na tayo. So yun mga kamikos-mikos, ayan, lalagyan na natin ng kulay pula. Ayan, ito guys. Mimikos-mikos na natin to guys, ayan. Para makita na natin kung parehas na yung kulay guys. Ayan mga mixing. Lalagyan na natin ng pula. Ayan. Red. Mga panghalo, lalagay na natin guys itong mga panghalo na to. Pagsama-samahin na natin to guys. Ayan. Para makita natin kung okay na yung kulay guys. Ayan. Ayan. Lagyan pa natin ng konti. So haluin lang natin siya ng haluin guys. Mikos-mikos na natin yan mga insan. Ayan mga insan. Ayan. So haluin lang natin siya ng maigi mga mixing. Ayan. Para makita natin yung kulay kung okay na. So titingnan na natin taga guys. Ayan. Ayan guys. So kulang pa ng ano guys, mica. Ayan. Ayan guys. Titingnan natin sa labas guys kung okay na. Para makita natin ng maigi. Doon natin ipapaarawan guys. Ayan. So shout out nga pala dyan sa mga viewers natin dyan. Ayan, mga nagsishare ng ating video, mga sumusuporta kay Kamixing. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan guys. So guys, layo pa ng kaunti guys. Lalagyan pa natin ng mga pangulay. Ayan guys, hahabulin natin. Papakita ko sa inyo guys yung ano, kulay na to guys. Oh. Ayan guys, oh. Ganda ng kulay guys. Buhay na buhay yung pagkapula niya guys. Sa Hyundai yan guys. Ayan. So titingnan natin guys ulit. Ayan guys. Para makita natin kung talagang parehas na siya guys. Ayan. Titingnan natin siya. Haluin lang natin siya ng maigi. Ayan mga kamixing. Ayan. Ayan guys, titingnan natin.
Ayan. Ganda ng kulay guys. So ayusin nga natin guys. Ayan. Papakita ko sa inyo guys. Ayan. So ayan guys, oh. Nakikita nyo guys. Pwede na yan guys. Ayan oh. Yung kulay na yan oh. Pwede na yan guys. So maraming salamat guys. Bye bye.